Morning. Hello, good morning, good morning po mga ka-B J. Good morning, good morning. Andito po tayo sa magandang tanawin, ano? Tagal-tagal na natin hindi nakapag-vlog. Ngayon lang tayo nakapag-vlog dito. Maganda talaga dito tanawin po mga ka-B J. So, at uh, sa Tanay po tayo mga ka-B J. So, ayan, magandang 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 umaga po sa inyo lahat. Ito po ang inyong ka-B J, oh. Tingnan ninyo. Tingnan ninyo po mga ka-B J, oh. So, ang dami po mga kotse rito. Ang dami-dami po mga kotse rito. At uh, napakalamig. Napakalamig po ang panahon dito. Mga ka-B J, maganda po rito. Napakalamig po talaga rito. So, yan, oh. Ang dami ng pag. So, nagpunta lang po kami dito mga ka-B J para uh, mag-ano sana kami, para mag uh, pa-reserve para bukas. Dito po kami sa camping site po mga ka-B J. So, ayun. At pinatikman ko lang muna tayo dito. Ayan, tingnan niyo yung mga, ay, doon po sa kabila po yung mga ka-B J, yun ano din po yan. Uh, camping site di po yan. Papunta dito po tayo sa bandang ano ito, bandang uh, Marilaque po ito mga ka-B J. So mga ka-B J, Treasure Mountain po itong pangalan nito. Ang problema, hindi lang tayo nakapunta doon sa uh, pinakamagandang site po dahil uh, bawal pa po pupunta doon pag hindi ka po tayo nag ano, hindi pa po tayo nakapag uh, uh, check-in dito. So sa ngayon, sa gilid-gilid lang po muna tayo, pero napaka napakagandang tanawin po dito pag nandun po tayo po mga ka-B J. Iba po ang dating niya. Iba po ang dating ng itong bundok na ito mga ka-B J. Oh. At bukas, pwede pwede na po natin i-vlog ito buong buo po mga ka-B J. Oh. So, ang dami po mga ano dito. Ang dami ng mga uh, sasakyan dito. Napakadami talaga, puno. Yung motor, ni pa four wheels, puno talaga. Tsaka yung mga nadaanan natin mga ka-B J, uh, yung mga ano, yung mga ganito lahat doon kanina, ang dami. So, ito po pinapapuntahan sa atin. Kaya dito po tayo napunta po mga ka-B J. At pagpasok lang po namin kanina, nagtaka nga ako eh, nakita ko yung <laughs> ano, yung magandang ano eh, uh, magandang uh, mga ano, mga tawag dito, magandang tanawin. So pagpasok namin kanina, na, nagtaka nga ako eh. Nagulat, gulat na gulat po ako, nakita ko magandang tanawin. Mismo po sa gitna ng bundok. Ganyan, akala ko malaking lake. Yung pala hindi. Uh, pag pala yun. So tingnan natin doon, madadaanan na natin. Dito, pagka dito tayo, kitang-kita sana doon kanina mga ka-B J. So kaso lang bawal po po tayo pupunta doon. Dito lang po tayo sa gilid-gilid. Ayan o. Dami talaga sasakyan. So, yan po mga ka-B J. Ere po pa, umuwi na po tayo mga ka-B J, ano, bukas. So, abangan po ninyo yung ano natin ulit bukas ha, yung vlog natin. So, ayan o, mga daanan natin mga ka-B J. So, ito ibang ano naman ito. Ibang, ibang tawag dito.
Mahirap pala signal dito, kaya ano, hindi makaano sila din, mahirap ang signal, wala.
Ibang camping site. So ito po mga ka-B J, nagulat po tayo kanina. Pagdaan natin po, nakita natin dito yung mga ano, yung mga tao. So ang dami talaga. Ayan, ang ganda oh. Ang ganda talaga nung pag mga ka-B J. Ayan. Nasa ano siya? Nasa baba po siya ng bundok, ano? Hindi po siya sa taas ng bundok. Nasa, para bang nasa ilalim siya ng bundok, oh. Nasa paanan po siya ng bundok mga ka-B J. Ganun po yung mga ulap dito. Ganun po yung mga pag, ang kadalasan po, di ba nakita natin medyo nakalutang siya dyan sa kalahatian ng bundok. So ngayon hindi, naka ano po siya, nakailalim siya. Kaya mangha po talagang itsura mga ka-B J. So doon pala tayo galing, oh. Nakita ninyo po yung ano nito, doon pala talaga galing kanina. So nakakamangha talaga ang itsura po mga ka-B J. Grabe talaga na. Ganito pala talaga ito pagka sa umaga. Kaya pala ang dami dito mga ano, mga riders na pupunta rin eh. So ayun pala, galing tayo doon kanina. So ayun po mga ka-B J ah. Ang ganda oh. Tingnan ninyo, ang dami mga riders oh. Ito kung saan saan ito galing mga ito. Dahil ano ngayon ah, holiday pala kahapon. And then ano ngayon, na uh, Sabado ngayon po mga ka-B J. So ere, sasakyan natin. Alis tayo. So go, go, go na. Go. Sarap pala mag-drive din eh pagka ganiring maga-maga. At uh, lamig talaga. Ere po, hindi ko na binuksan yung ano ko, yung aircon ko.
Talagang kahit hindi na po tayo mag-aircon sa lamig. Talagang para din tayo naka-aircon din mga ka-B J. Para din tayo nagda-drive sa ano sa Baguio. Ganito ganito po talaga mga ka-B J sa Baguio. Pag nasa Baguio po tayo, hindi na po natin kailangan yung ano, yung <laughs> aircon ng sasakyan natin. So kaya pag magbagyo din tayo at uh, pinapatay natin ang aircon. Tulad din po nito mga ka-B J, pinatay natin din po yung aircon natin. Sa sobrang ginaw ngayon, lalo na ngayon, December na. Alam naman po natin mga ka-B J, pag December talaga napaka napakalamig na po, ano? Malamig na po ang panahon. So lalo't pa ngayon, nasa bundok tayo at umaga maaga pa ito mga ka-B J. Kanina, kanina po po tayo nandini mga alas tres mga ka-B J. Binaybay na po natin ito. Paakyat po tayo rin kanina. So ngayon at andito, pababa na po tayo mga ka-B J. Ah. At nag-inquire lang po tayo doon sa <clears throat> pagkampingan po natin bukas ng gabi. So pinaikot-ikot lang kami kanina ni Waze. Kaya yung pala, ayan lang pala talaga si Waze talaga. Eka nga nila, waste time daw talaga ito eh. Uh, pagka hindi mo talaga alam ang pupuntahan mo, pagka umasa ka lang talaga kay Waze, talagang uh, mapalayo at mapapalayo tayo. Ganda nung sikat ni Haring Araw ah. Dami po yung mga motor dito kanina na ano natin. Oo. Ang kinis ng kalsada, no? Tingnan ninyo ang kinis ng kalsada. Yan. So, mas masarap talaga mag-drive dito ng umaga. Palagi na rin po tayo nagpupunta rito, pero drive po tayo dito mga katanghalian tapat. Kaya sa bandang hapon. So, ngayon lang tayo nakapag-drive dito ng umaga-maga. Ngayon lang po mga ka-P J. Ayan, kainan na na naman. Talagang, ayan, kabilaan po mga ka-P J ang kainan, no? Ang dami talaga din eh. Sa dami kasi ng mga dumadaan ng mga tao din eh, kaya't yung mga kainan po, ayan, no? Kainan naman yan mga ka-B J. Ayan. Kaya ta, ang kainan po dito kabilaan. Para din po tayo sa Metro Manila. Ayan din po, ayan, oh. Tapos andito rin po, ayan, oh. Ayan. Ayan. Ayan din, oh. Ang ganda rin, oh. Ang ganda rin ng lugar, oh. Talagang kaya marami po nag kaya ta, marami po nawiwili pupunta dito po mga ka-B J sa totoo lang. Marami po din yung nagpupunta. Dahil sa Gandang tanawin, simple-simple lang po tanawin din eh. At ang daan po dito mga ka-B J, sigsag. Kaya pagka nagda-drive po tayo din eh, ano lang, careful lang po mga ka-B J. Dahil alam naman po natin pag sigsag eh, pag hindi ka marunong at saka pagka ikaw ay uh, talagang medyo may ano ka sa pagmamaneho, sigurado meron po tayo kalalagyan mga ka-B J. Kaya at uh, pag sa ganito, ingat, ingat, ingat lang po mga ka-B J. Sige, go, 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 go. Yan. Busina ng busina yung nasa likod natin jeep ah. So, dito na naman. Paunahin natin yung jeep na ito. Ayan, sige, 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 sige. So, ayan mga ka-B J, yere, dito tayo. Tingnan natin, ere, mas marami nakita natin yung mga yung mga nag uh, ano diyan, mga nagbibideo diyan mga ka-B J. Pasok tayo, pasok tayo. Ang bibilis ah. Ayun, nakita ninyo mga ka-B J, ang dami oh. Ay, ang ganda naman. Ayun yung ano na pinuntahan natin. Yung ano tawag doon? Eri po mga ka-B J. Continue po ito kagandahan nung ano nito, <laughs> anong pinuntahan natin, no? Tingnan ninyo mga ka-B J, talagang uh, iba talaga ang dating. Ano bang tawag doon yung umiikot na yon? Uh, so sige po mga ka-B J ah. Thank you, thank you, thank you so much po. Yan, good morning mga ka-B J. Andito na po tayo sa sa pag. So kanina po, binablog natin yung mga pag na malalayo. So ngayon andito na po mismo sa atin. Ayan, dami po mga ano, dami mga riders sa gilid. Ayan, tingnan niyo po mga ka-B J ah. At uh, nagda-drive po tayo sa pag. Pagka nasa loob po din ng pagganiri, yung kang hindi po siya gaano kadiliman ano, pero pag nasa malayo, kita-kita mo po ang dilim ng pag po mga ka-B J. So thank you, thank you, thank you so much po mga ka-B J. So mga ka-B J, maraming maraming po salamat sa inyo mga ka-B J ah. At ito po ang inyong abang lingkod, Ben Jasid. So pagpalain po tayo ni Lord mga ka-B J. Thank you so much.